Hi guys, samahan niyo po ako magluto ng sama ng loob, char. Yan na po, inihanda ko na po yung lutuin ko, tsaka yung kawali. Nagpainit na lang po ako ng kawali. Tsaka maglalagay na rin po ako ng mantika. Kaso lang,
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Charan!
So ayun guys, nakalimutan ko wala na palang mantika kaya gumamit na lang ako ng use oil. Tapos ginisa ko na rin po yung sibuyas tsaka bawang, pinaghalo-halo ko lang po. Tapos nilagay ko na rin po yung manok, tapos hinahalo-halo ko lang. Tapos naglagay na rin po ako ng dahon ng laurel tsaka bitsin. Wala na nga po palang laman yung asin namin, pero pagbukas ko ulit, may laman na. Magic! So ayan, nilagyan ko na rin po yung manok ko ng toyo para magkakulay naman ang kanyang buhay, char. Ito na nga, luto na nga po yung adobo manok. Tapos hindi ko po alam ba't durog na durog yan. Tapos nilagay ko na rin po sa nilagyanan.
Gago!
Hindi ko talaga alam kung bakit na ganyan yung tsura niyan. Kaya tinakpan ko na lang po, baka dapuan pa ng langaw. Kaya hanggang dyan na lang, bye!